Paano kasi na sa kabila ng successful na pinag-usapan Hello Love Again, hinahanap naman nila ngayon si Daniel.
Oo.
Ano daw ang pakiramdam ni Daniel?
Oh. Ano nga kaya, ano?
Oo.
Oh.
Tsaka hindi hindi ko malilimutan yung ipinagtapat sa akin ng isang aktor, hindi ko papangalanan, kung paano siyang nabastos nang una silang magkita. Umiyak siya at gusto niyang butasin ang sahig, magtago lang siya sa lupa sa sobrang pagkapahiya.
Ay. So, nanlumo siya, gano'n?
Di ba napakabait?
Nasaktan ng todo.
Oh.
At alam mo, pag ang universe ang kumampi sa'yo, kawawa, yun ang walang hiya.
Ay, oo.
Naku, eto na nga.
Bibigyan ng leksyon. Di ba?
Yun na nga, back to you, di ba? <laughs> Parang gano'n.
<laughs>
<laughs> Ayan, back to you.
Back to you.
<laughs> Daniel. <laughs>
Nakakalungkot, di ba? Nakakalungkot lang. Tapos sa kanya, nalulungkot na tayo para kay Daniel. Mas malulungkot pa tayo sa kanyang ina.
Bitiranang kolumnista na si Nanay Cristy Fermin nalungkot sa nakalkal na chismis sa mag-inang Daniel Padilla at Karla Estrada.
Congratulations again, Alden Richards and Kathryn Bernardo. Ano ang mga kaabang-abang?
Kung bago lang kayo dito sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin niyo na rin ang notification bell para manotify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat. Ilang araw na nga ang lumipas matapos ipalabas ang pinag-usapang movie na pinagbidahan ni Kathryn Bernardo at Alden Richards na Hello Love Again, kung saan tuluyang winasak ang box office record na nagtala ng 670 million pesos na grosses na kinita sa loob lamang ng 5 araw sa local cinemas, kung saan umukit ito ng kasaysayan na nagpataob sa lahat ng local Philippine movie industry. At matapos nga ang record-breaking na kinita sa nasabing pelikula, ay umikot naman ang mga katanungan kung saan hinahanap ngayon ng ilang netizens ang dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla para makuhaan ng komento. Sa programa nga ni Nanay Cristy Fermin kamakailan ay isa ito sa kanilang mainit na paksa kung saan
Congratulations again, Alden Richards and
Kathryn Bernardo!
ibinahagi nila ang mga katanungan ng ilang netizens na nakapanood sa movie ni Kathryn Bernardo at Alden Richards
ano ang mga kaabang-abang na eksena dito?
Naku talaga, eto.
na labis ikinagulat nila ang ginawa ni Kathryn Bernardo na lumaban ng matinding kissing scene o lumaban sa pakikipaglaplapan sa kanyang kapareha na si Alden Richards, na ngayon nga ay inaabangan ang komento ng dating nobyo ni Kathryn Bernardo na si Daniel Padilla.
Unang screen pala yung kissing scene.
Ano ang mga kaabang-abang na eksena dito?
Oh, ay, naku talaga. Ito yung unang screen pala, yung kissing scene kagad, ay!
Kissing siya, oo.
Lahat mga tao nagsisigawan na kamo nasa roller coaster.
Tatlo daw ito na eksena.
Oo,
Oo.
Tapos may bed scene pa.
mahaba.
Yes.
Kaya eto na ngayon, nagpasukan na, Enter the Dragon, ang mga komento ng mga kababayan natin.
<laughs> Ayan na.
Ano ka ngayon, Daniel Padilla?
Ay.
Ikaw, siya ay girlfriend mo sa harap at likod ng kamera, si Kathryn. Pero bakit hindi kayo pinayagan na magkaroon ng kissing scene sa anumang pelikulang ginawa niyo?
Oo nga,
Oo nga, ano.
Wala.
wala.
Hanggang dito lang.
Hawak kamay lang nga, no?
Pisngi lang.
Oo.
Mag-asawa pa sila dun sa ano nga, Walang ganong eksena.
Kahit yung pelikula ng Barcelona, wala eh.
Wala.
Pisngi lang, pisngi lang.
Pisngi lang, oo.
Oo. Yun yung mga panahon na kahit magpaalam ang mga direktor kay Tita Min,
Ex.
Oo.
wala. Hindi pinayagan.
Oh.
Pero ano dahilan? Ba't pumayag dito?
Ay, ako sa palagay ko ha, kasi nakikita naman nila na unang-una, matured na talaga si ano.
Ay.
Pinapakita doon yung maturity ng ano ng role. At saka, ano sila kay Alden.
Oo.
Alam mo yung kampante sila.
Panatag, oo.
Magaan ang loob nila.
Panatag sila kay Alden.
Oo. Oo. Alin ang pinakamatinding eksena na hindi mo malilimutan?
Yung kwento nila na 7 hours nilang tinake, inasa ko ay maghiwalay.
Ay, iyakan ito
Oo. Dahil butil-butil talaga yung luha.
ni Alden.
Oo.
So, oh, hindi kalakabugan siya. Malalaki talagang luha, nay. Tsaka yung makikita mo yung mata, yung mamumula muna, tapos iikot yung mga luha sa mata, sa katutulo.
Napakaswerteng bata.
Oo.
Sa dulo nga ng topic ni Nanay Cristy Fermin ay naibahagi nila ang mga nakakalungkot na sinapit sa buhay pag-ibig ng mag-inang Daniel Padilla at Karla Estrada kung saan una ngang nadiskaril ang pagmamahalan ni Kathryn Bernardo at Daniel Padilla o KathDen na gumimbal sa Philippine Celebrity Industry ang kanilang biglaang paghihiwalay.
Congratulations again, Alden Richards and Kathryn Bernardo. Love again. Anong mga kaabang-abang na eksena dito?
At nitong huli naman ay ang nakakagulat na hiwalayan ng kanyang ina at ng boyfriend nitong si Jam Ignacio na labis ikinalungkot nila Nanay Cristy ang nakalkal na kwento. Para sa buong kwento, narito ating panoorin ang video. Narito ang video.
Kitang-kita mo talaga yung ganda ng ritmo ng samahan.
Yes.
Diba? Yun yung tinatawag na ika nga eh, nagkakasundo talaga. Ano ba? Meron pa ba tayo ibang pag-uusapan dito?
Pero
Tatapusin ba natin ang programa o talagang dito tayo tuloy-tuloy?
oo nga. Hindi, pero bigyan
Sa Hello Love Again.
Paano kasi, Nay, sa kabila ng successful na pinag-usapan Hello Love Again, hinahanap naman nila ngayon si Daniel.
oo.
Ano daw ang pakiramdam ni Daniel?
Ano nga kaya, ano?
Oo.
Nung unang gabi ng palabas, yung alas 12, ako, ramdam ko, iniintindi niya yan.
Mm-mm.
Dala-dala niya yan. Dala niya sa puso niya yan. Kasi syempre, nagkaroon sila ng mga pelikula ni Kathryn na tumabo naman, of course.
Oo. Ay,
In
Oo.
oo.
fairness naman po, kumita naman po. Pero iba ito eh, itong Hello Love Again.
Oo.
Diba?
At saka syempre, laging hahanapin siya nga. Kasi yung mga patambis niya, mga nakaraang ginagawa pa lang to, noong
Oo,
Mm.
una.
yung, di papayag yan.
Eh, oo.
Kasi ganito.
Oo.
Tsaka hindi ko malilimutan yung ipinagtapat sa akin ng isang aktor, hindi ko papangalanan, kung paano siyang nabastos nang una silang magkita. Umiyak siya at gusto niyang butasin ang sahig, magtago lang siya sa lupa. Sa sobrang pagkapahiya.
Ay. So, nanlumo siya, gano'n?
Napakabait.
Nasaktan ng todo.
Oo.
At alam mo, pag ang universe ang kumampi sa'yo, kawawa, yun ang walang hiya.
Ay, oo.
Naku, eto na nga.
Bibigyan ng leksyon.
Yun na nga, back to you, di ba?
Diba?
<laughs> Parang gano'n.
<laughs>
<laughs> Ayan, back to you.
Back to you.
<laughs> Daniel. <laughs>
Nakakalungkot, di ba? Nakakalungkot lang. Tapos sa kanya, nalulungkot na tayo para kay Daniel. Mas malulungkot pa tayo sa kanyang ina.
Ay, oo.
Ay, pareho sila loveless, ano?
Ay, oo.
Oh, ano ba yan?
Magpapakasal na si Jam Ignacio na ipinaglalanta rin sa buong mundo na ikakasal na sila.
Oo. Wala pang isang taon to, di ba? Wala pang isang taon na
Wala.
Wala Pa, wala pa.
Hiwalay.
Wala pa. So heartbroken si Karla. Nauna si Daniel.
Ah.
Mag-ina, paano yan ngayon?
Ang lungkot-lungkot naman.
Ang lungkot naman nila, di ba?
So pareho ang kanilang ano, kapalaran, ano, naku.
Kapalaran. Oo, oo, oo.
Ito naman kasi si Jam talagang pinalandakan pa sa buong social media eh.
Hindi ko rin alam kung bakit maaaring may kwento sa likod niyan.
Oo.
Oo.
Kasi hindi naman ganyan si Jam dati, di ba? Wala naman tayong nababasa, wala tayong
Tahimik yan, oo.
May nagsasabi ng pagpapamukha ito eh, no?
nakikita.
May pagpapamukha na bakit kailangan i-post yan eh,
Ah.
Oo.
unang-una. Di ba?
Hindi ka naman artista.
Iyon, isabi mo, pati aasawain, hindi di
Oo.
Hindi naman artista,
artista.
Oo, DJ.
oo.
Oo.
Pero pupwede namang itago, di ba? Meron po sigurong kwento ito kaya inilalantad nila yung kanilang sitwasyon ng bago niyang girlfriend. Di ba?
Oo. Kaya nung inilantad niya yung picture nilang yon, syempre may isip, ay, ayan yung dating jowa ni ano, ni Karla.
Oo, tama. Mm.
Tapos pag nakita naman si Alden at saka si Kathryn, ay, yan
Kakalungkot. Ay!
Ay, yan ang dating jowa ni Daniel.
yung dating girlfriend.
<laughs>
Oo, nakakaano, di ba, may balik lahat ang kwento.
Bay, babalikan, di ba?
Oo.
So anong masasabi mo ngayon kay Kathryn at kay Alden?
Ay nako, mabuhay kayo ng masaya. Dahil pag masaya ko, mas masaya kami. Di ba?
Oo, totoo yan. At ikaw?
Ay, di syempre, kung ano man yung claymore ng mga tao, yun din yung sa akin na
Clemon. Clemon. <laughs> Clamor.
clamor ng mga tao, ganun din yan. Ganun din yung akin na nag-aantay kami.
Sino ba ang bida sa Hello Love Again?
Hindi nag-aantay kami lahat kung kailan sasagutin ni Kathryn si Alden Richards,
Siri. <laughs>
Meron na akong tanong dyan.
di ba?
Ay,
Ah, mayroon na.
Anak, nagtawid ka na ba?
Oo.
Opo, pero hindi po ako nagmamadali. Totoo naman yon.
tama naman.
Ang pag-ibig, hindi yan pinipitas ng sapilitan.
Oo.
Mas masarap ang bunga kapag hinog sa puno.
Tama.
Ayun, totoo.
Di ba? Matamis, hindi mapakla. Yun
Hmm.
Oo, kasi di ba sabi nga, dapat pagkatapos ito ng pelikula o habang ginagawa nila ang pelikula, dapat sila na.
yon, di ba?
Marami kasi nag-umaasa ng ganun eh.
Pero antayin natin, ha, pagkatapos yung, dala siguro mga isang buwan, meron na namang tayo mababalitaan na gagawin yan.
Oo. Oo. Sila na.
May ayuda.
Ay, sila na, oh.
Meron yan, may ayuda yan, merong ayuda yan.
May ayuda. Sa ngayon, malapit na po sa bilyon ang pinag-uusapan natin ng Hello Love Again sa buong mundo.
Mm-hmm.
Eh, dun lang sa kanilang mga online tickets, eh, sobra.
<laughs> Ay,
Di ba?
Ay, na.
oo.
Laki-laki na ng kinita. Napakasaya talaga ng ating mga puso at congratulations sa GMA Pictures at sa Star Cinema. Tubong lugaw na po kayo dito. <laughs> Sobrang tubong lugaw na.
Sobra.
Tama.
Congratulations again, Alden Richards and
Kathryn Bernardo,
Kathryn Bernardo, love
hello!
love.
again.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!